Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Eden, yours truly. And for today's vlog po, meron lang po tayong isang katanungan na ikinomento sa atin ng isang, siguro napadaan lang siya sa ating YouTube channel nung time na naghahanap siya ng kasagutan sa kanyang katanungan. <laughs> So, ang ating pong channel ang kanyang natagpuan. At ito pong komentong ito ay 3 months ago na. Pero nasagot ko naman po siya, nag-reply naman po ako kaagad. However, I realized that her question is a very good topic to talk about. So ito po yan. At bago nga po ang lahat, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na ako po ay hindi pa expert sa larangan ng pagbababuyan. At hindi po ako isang technician or isang veterinarian. Ang kasagutan ko pong ito, base lamang po sa mga natutunan ko sa pag-aalaga ng mga baboy at sa tulong na rin po ng mga kapitbahay, mga matatandang nagbababuyan <laughs> dito sa aming lugar. And syempre po at the same time sa mga technician po na ating pinagtatanungan at isa na po dun si Sir Ramil Azul. Okay, so at eto nga po ang kanyang katanungan. Galing po ito kay Shania 2962. Alright. Ang una po niyang tanong actually, good day po, pwede po magtanong if nagpurga po, possible pong magsuka ang mga baboy? Pasagot naman po, salamat. At meron po siyang follow-up question. Normal po ba na magsuka at walang ganang kumain ang baboy pagkapurga? Pasagot naman po. Posible po na magsuka ang ating mga baboy pagkapurga or pagkatapos nating i-deworm. Especially kung ang ating pong ginamit sa pagpupurga ay ang powder po. One of it is the Latigo 1000. Pwede po natin gamitin yun. Dati po talaga ay sa mga previous batches po ng mga fatteners natin ay yun po ang ating ginagamit. And then eventually, kasi na-encounter namin, there were times na talagang nasusuka ang ating mga baboy kasi na-overdose po sila. Ang tendency po kasi pag powder ang gamit natin, yung may hinang kumain ng mga biik ay konti lang yung nakakain din nila na pamurga. Where in fact naman yung mga matatakaw <laughs> natin mga biik or mga baboy, mas marami po silang nakakain na may pamurgang kahalo nito. So kaya po ang tendency ng ibang mga baboy ay nagkakaroon po ng overdose.
At dahil nga po sa nag-overdose sila, ang isang sign po nun ay kung ang baboy po ninyo ay nagsusuka right after po ninyong ipurga sila. So ako po, even for myself, when it happened dun sa aming mga biik, nagpanik ako syempre. What should I do? Nangyari po yun dun sa first batch namin ng mga fatteners. So, <laughs> narattle ako. Sabi ko, anong gagawin ko? Kasi yung baboy nagsusuka all of a sudden. And then I called our technician, Sir Ramil, and sabi po niya, ma'am, normal lang po yan. Kasi po, may posible po na yung inyong biik na nagsusuka ay na-overdose po ng pamurga ninyo. So, eto lang naman po ang kailangan ninyong gawin. You don't have to panic. What you need to do is, di po ba ang mga biik, hindi natin pwedeng basahin sila or paliguan within 1 month pagkawalay sa mga inahin. Iniiwasan po natin yung mga complications like yung pag-uubo po nila at napakahirap pong gamutin ang ubo ng mga biik. So, ang ginawa ko po noon, ang gawin mo lang po, sabi niya sa akin, ay kumuha po kayo ng towel. Alright, towel, basahin niyo po. Basahin niyo at ipunas po ninyo sa inyong alagang biik. Kasi yung nung time po na yung biik pa talaga po yung alaga namin. So, pinunas ko po yun, pinunas ng pinunas hanggang sa eventually po, nag-stop na po yung pagsusuka ng ating mga biik. At nangyari din naman po yun dun sa isang baboy natin, 2 or 3 months old na sila, mula nang mawalay or after mawalay. So, ang ginawa po natin, pinaliguan lang po natin ng ating mga baboy. So, papaliguan lang po natin kung lampas naman na po sa period ng 1 month after mawalay sa inahin. So, pinaliguan po natin sila and eventually, gumaling naman po or nag-stop yung pagsusuka. And right after po nun, kahit naman tapos na yung pagsusuka niya, I make sure na painumin natin sila or lalagyan natin yung kanilang inumin ng dextrose powder. So, may electrolytes po kasi yun para naman manumbalik yung lakas ng ating biik or baboy. So, ganun lang po kasimple yun. Don't have to panic. At yun lang po, basahin po ninyo. Basta kumuha kayo ng basahan at ibuntog ninyo sa tubig. Ipunas po ninyo sa inyong alaga. Siyempre, kailangan po ninyong pigain yun kung biik pa yung inyong alaga. Pero kung baboy po, it's very easy. Kailangan lang po ninyong paliguan yun. So, mawawala po. At syempre po, lagyan din po ninyo ng dextrose powder ang kanilang iinumin. At kung halimbawa naman pong hindi pagpupurga ang dahilan ng pagsusuka ng inyong mga biik, yun po ay kailangan po ninyong ma-determine kung ano po yung dahilan. And kung hindi po ninyo kayang magamot yung ganong bagay, tumawag na po kayo kagad ng technician na mag-a-assist po sa inyo. So, that is the best way na pwede po ninyong gawin. So, kaya nga po sa panahon ngayon, at pinag-aaralan na din po namin ang pagtuturok <laughs> sa ating mga biik para maiwasan din po natin yung overdosage, na especially sa pagpupurga. Ginagamit na po namin ay ivermectin at saka tinuturok na po namin sa kanila. So, pag nagbababuyan po kasi kayo, importante na matuto rin kayo eventually yung mga pagtuturok, pag-i-inject. So, may mga nagbababuyan po na hindi sila gumagamit ng mga ganong ways kasi nakaka-stress daw po sa mga biik. Well, it's your own choice naman po. Wala namang <laughs> sapilitan. So, whichever is more comfortable with you, kung ano po yung nakasanayan ninyo na effective, so go for it. Wala naman pong problema dun. But for me, I was trying to upgrade ourselves na at least matuto din tayong <laughs> mag-inject sa mga baboy natin. So far, it has been a year since we started taking care of pigs, and meron na nga po loobin na third parity si Mama Twinkle very soon. At syempre po, ipapakita ko rin naman po sa inyo ang ating mga biik this time kung gaano na po sila kalaki. Eto po, panoorin po ninyo. Tara po, samahan niyo po ako dahil ako po ay nandito sa likod ng <laughs> kubo ng aming bakuran. So, ayan. At akin nga pong binisita ang mga tanim-tanim dito. Eto nga pong mga kamote na ito ay paborito po ng ating mga alaga. At uulan na naman po kagabi ay lumindol ng malakas na naman dito sa ating lugar. So, ito nga, papakita ko sa inyo ang ating mga alaga. Kulit ng aking alaga. They are 63 days old na po simula nang sila ay ipanganak <laughs> ni Mama Twinkle. Hello, Mama Twinkle. How are you guys? <laughs> Uy! Uy, ba't kayo natakot sa akin? Loko kayo? Di nyo na ako kilala? Ha? Bakit kayo natatakot? Ba't natakot yan? Ha? Ayan na po sila. 2 months old. 63 days to be exact today. Today is 24th of August. Ayan, naghihintay po sila ng pagkain kasi time check is 4 p.m. Katatapos ko lang po ng aking online teaching for 5 hours. Yan po si Mama Twinkle. Gutom na si Mama Twinkle. Gutom na si Mama Twinkle ko. Oy, wawa naman. Huwag kang magsampa-sampa dyan. Buntis ka eh. Bawal yung sampa-sampa. Ito naman po ang makukulit.
Ngayon, nang makukulit na mga yan, nangahaba na nila. Naghihintay po sila ng pagkain actually. Ngayon po, hindi na po sila kasya dun sa butas pero nilalagyan pa rin po natin ng bato kasi baka magpumilit na lumabas. Yung makukulit po yung mga yan. So meron po silang <laughs> inuman doon. <laughs> Improvise po yan, water drinker. Ay, wala sa akin ang pagkain nyo maya-maya pa. Binababad pa. Wet feeding po kami. So starter na po ang pinapakain natin sa kanila. Of course, ayan po ang makukulit. At eto nga po, so far naman po sila ay hindi nagsuka or hindi na overdose during the time na tinurukan po natin sila ng pamurga. At malapit na naman nga po silang ipurga. Usually po nagpupurga kami kapag nagta-transition po or bago kami mag-transition sa pagpapakain namin. Let's say starter to grower. Yun po. Bago po yun, few days before, ipupurga po natin sila. So, from pre-starter to starter, nagpurga din po tayo. But now we are not using or we are not giving them Latigo 1000 na powder solution or powder na Latigo 1000. We are now giving them an injection which is ivermectin. So may instruction naman po dyan, hindi naman mahirap na gawin para sa kanila. Ito nga po, may munting lalagyan ako dito. Yan. <laughs> So medyo ino-organize natin para hindi naman messing tingnan. At si Mama Twinkle nga po. Oy, si Mama Twinkle may dumi! Bayern! Dumi. Kalilinis lang. Ayan. Yan. Maya-maya po sila yatin ang pakakainin ng kanilang dinner. Dinner! Maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagsuporta dito sa ating YouTube channel, The Life Changing Story of Eden. At kung meron po kayong katanungan, i-komento nyo lang po at sa abot ng ating makakaya ay susubukan po nating sagutin <laughs> yan. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagsubaybay. Kahit na po may mga delayed po akong uploads. So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at sa lahat po ng mga Bicol Hog Raisers. Huwag po tayong mawala ng pag-asa despite the fact na lumalaganap pa rin po ang ASF sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Awa at tulong po ng Diyos ay makarecover po ang lahat ng nagbababuyan dito sa Pinas, lalo na po dito sa aming lugar, sa Camarines Norte. Ayan po. At maraming maraming salamat pong muli sa lahat ng sumusubaybay sa ating mga kaibigan from Singapore. Shout out po sa inyong lahat. <laughs> Hanggang sa muli po, ang inyong lingkod, Na si Eden ay nagsasabing ingatan nawa po tayong lahat. Peace out.